Hello mga KaPamilyars! For today's video ay magluluto po tayo ng pangmeryenda natin. So meron tayong kikiam. Oh, di ba mga KaPamilyars? Digiball and Salmon Ball maliban lamang sa Dragon Ball. <laughs> So di ko kasama mga KaPamilyars. So yan, oh, diba? I-add natin ang ating salmon ball. 200 grams po yan. And then next is yung ating veggie ball. Vegetables, diba? Oh, diba? 200 grams. So all in all, so kikiam natin 250 grams for only 24 pesos. Veggie ball, 200 grams for 27 pesos. Salmon ball, 200 grams, 30 pesos. A total of 81.00 pesos only. Diba? Napakatipid mga kapamilya. So yan, pinaghiwalay ko na, frozen kasi masyado yung kikiam natin. So, di ako nainitan dyan. <laughs> Medyo lang. <laughs> So yan mga KaPamilyars, kung gusto nyo makatipid ng pangmeryenda, di ka na mahasal pumunta sa labas, makipagsiksikan, makipagbalyahan, sa ipagtusok-tusok kay Manong, sa kanyang fishballan. Dito ka na lang mga KaPamilyars, bumili ka na sa tindahan. At kung gusto mo bumili, ay hanapin mo si Louie Escartin. So ito po yung sausawan natin mga KaPamilyars. Mayonnaise po. Di na natin babanggitin ang pangalan kasi kita-kita nyo naman po ang brand. Pero kung gusto mag sumuporta sa akin, baka naman. So mayonnaise, rin po natin kasi sayang naman yung natitirang ano doon eh. Binayaran po natin lahat yan. And then, lagyan natin ng, ano naman, tagal naman. Ketchup. Mayonnaise plus ketchup equals magandang masarap na sausawan mga kapamilya. So yan, halo-haloin natin. Kung gusto nyo lagyan ng pamintang durog. Trivia lang mga KaPamilyars. Alam nyo ba na ang pamintang durog ay galing sa pamintang buo? <laughs> Last ko na po yun na joke mga KaPamilyars for today's video. So balikan po natin ang niluluto natin. So halu-haluin lang po. Wala tayong ibang gagawin kundi halu-haluin. Huwag po tayong maiinip mga KaPamilyars. Sorry, nabubulol po tayo. Ito lamang ang gagawin natin. So para paghihintay po ng mga jowa natin. Diba? Huwag tayong maiinip dahil darating din ang para sa atin. Pero, huwag naman tayo masyadong choosy.
Ah, marami pala ito, Nay. Marami pala.
Matanda na, hindi naman kahit konti.
<laughs> Joke lang mga KaPamilyars. So balikan natin ang ating niluluto. So yan o, di ba? Napakatipid na meryenda. O, di ba? Halu-haluin para hindi masunog at pantay-pantay po yung pagkaluto ng ating kikiam, biji ball, salmon ball, and dragon ball. Ay, sorry po. Hindi pala kasama yung dragon ball. Nasa kay Goku po yan. Si Goku po yung bahala doon. So, ito mga KaPamilyars, hintayin lang natin maluto hanggang sa mag-golden brown ang ating meryenda. So, yan. Dahan-dahan. O, tikman po natin, kapamilya, sa ginawa natin sausawan. Tikman po natin. Up, up. O, yan. Tikman ko yan dyan eh. Pero hindi nyo makikita yung sama ng tsura ng mukha ko. <laughs> So, mga KaPamilyars, o, diba? Tikman natin, kunting tiyaga lang yan. Haluin ulit. Yan. Para sa ating last na portion, mga KaPamilyars, ay kumuha po tayo ng paper towel. Para po, hindi masyadong oily. Parang pagmumukha ko. Oily, oily. <laughs> So, yan mga KaPamilyars, oh, lagyan ng paper towel. O, diba? Anuhin natin para hindi masyadong mamantika. At maging, ano naman, pag kinain natin, di ba? Maging masarap. Masarap na masarap. Kasama sa ginawa nating sausawan kanina. O, sige, mga pamilyas, malapit na pong matapos ang video. Kaya mga kapamilyas, nagpapasalamat po ako sa ating sponsors. Ah, sarili ko lang pala sponsors ko. <laughs> So, patapos na po yung video, mga kapamilyas. Ako po ay magpapaalam na hanggang sa susunod na nating pagkikita. Sa 1, 2, 3. Ay, wala pa pala. 11 seconds pa. So, meron, ayan, ipatong po natin yung ating sausawan. At yan na po ang napakasarap natin na meryenda for today's video.